Dito naman tayo, mga loves. Pasukin natin itong historical area na kung saan dito sa Luneta, dito binaril ang ating bayaning si Dr. Jose Rizal. Ito po. Ito yung mga sculptor. Pero ang actual na mga estatwa ito po. Yun yung mga tumugtog at nagsulat. At ito po yung magbabaril. Yan po. Ayan, ang galing, no? Pero dito, ito yung ginapos si Dr. Jose Rizal. Yan. Ito si Father Damaso. <laughs> Yan. Ang galing, no? At pinulsuhan po siya. Ayan. Pinulsuhan muna si Dr. Jose Rizal. Galing. Yan, mga alaala natin. Statue siya para buhay na buhay yung kanyang mga ginawa nung kapanahonan nila. Galing, ano? Parang talagang totoo. Ano eh, nasa mga 5'7" ang height. Tingnan ko ah, kung pareho kaming height ah. Wait lang. Ito po tayo sa historical area, lugar na kung saan yung ating mga bayani ay maaalala natin yung kanilang mga ginanap. Ito po si Dr. Jose Rizal, yung kanyang estatwa. Tingnan ko kung gaano siya. Ito po yung nagpupulso, si General tingnan yan, ayan, ayan. Ayan, kung may pulso. Kasi ginapos si Dr. Jose Rizal. Eh. Yan, galing, no? Alaala natin yung kanyang paghihirap noong time niya na siya ay hinuli. At yung pare na nagbasa. At iyon naman mga loves yung time na siya ay binaril. Ayun, oh. Kita niyo yun?
Okay, mga alaalang nakalipas. Kung gusto niyo pumunta rito, ma-amaze kayo sa mga ginawa na, mga nangyari noon. Ito yung mga sundalo na babaril sa kanya. Ito yung po yung ating bayani na binaril. Malungkot, no? Pero siya po yung isang naging bayani ng ating bansa, Dr. Jose Rizal. Pwede po kayo mamasyal dito para makita nyo yung maaalala nyo. Ayan po ay nasa libro. Yung story niyan. Makikita po ninyo yung estatwa ng ating bayani. Ayan, binaril siya ng mga sundalo. Galing, di ba? Yan po yung simbolo na nangyari sa kanya noong panahon niya dito sa kapanahonan nila. Kung paano siya hinuli, kung sino yung mga bumaril. At ayun pa mga labs. Yun oh. Yung nililitis siya. Okay. Ito naman po yung ibang mga larawan, statwa na hinahatulan sila. Ang galing, di ba? Ayan. Ganda. Pasyal kayo dito para makita nyo yung, ayan si Dr. Rizal, yung nagsusulat siya, ayun. Ayun. At yung ibang mga hinuli, ayan. Sila, yung mga nag-usap-usap. Siguro yan yung pinaalalahanan siya. Basta iyan ang kanyang kapanahonan yung mga time na yan. Ang galing. Maalala mo yung, imagine mo yung time na to, babarilin ka. Pag-ikot niya, tinamaan siya sa likod.
Wow! Ito dati-dati nababasa ko lang sa mga libro. Ngayon, napuntahan ko siya. Ito pala yung nangyari nung time na yon. Dito mismo sa Luneta. I'm not sure na kung ito talaga yung pwesto na siya ay binaril. Kasi dito nakatayo yung mga estatwa eh. The Luneta Park. <clears throat> Dito lang ako manonood, oh. Maalala ko na yun. Pag nanood ka dito, maalala mo na yung mga nangyari noon eh, oh. Di ba pag pinanood mo sila, parang buhay sila na nagpapaalala. Marami kang maalala pag nakita mo yung estatwa na yan. Ang ganda na naalala mo sila. At naalala mo si bayani nating doktor.